Po ngayong Biyernes Santo. Ngayong araw po ng Biyernes Santo ay maglalabas po tayo ng gamit. Ilan sa gamit ko na bagong kasa, bagong karga. Itinaon po na Biyernes Santo. Bali, dumating po siya ng Martes. Niritualan ng 3 araw, 3 gabi. Ipapakita ko lang po yung bago kong gamit. Ito po ay tumbaga at dilaw. Una ay ang Roma. Roma Tres Pico. Roma Tres Pico Niño. Yan. Bali, ito po dati nagamit ko na sa gamutan itong Roma Tres Pico ninyo. Ayan. Yung paglabo ng isang gamit ay nagpapakita ng bisa. Nagpapakita na ito ay may pintig at buhay. Ayan. Pangalawa naman po ay ipapakita natin ang Santo Niño. Yan. Bali, tumbaga po siya na Santo Niño. Bagong karga din po. Na taon na Martes hanggang Biyernes. Biyernes Santo. Yan. Halos hindi ho maano yung ano, yung pinakang imahe, lumalabo. Yan. Itong Santo Niño ay ginagamit po sa panghalina, pangkabuhayan, sa negosyo, at sa lahat. Paglalakbay, yun, magagamit nyo po ito. Ito po ay dinadasalan tuwing Biyernes upang makargahan ng bisa. Yan. Pangatlo ko naman pong ipapakita ay ito. Kasang Batangas. Yan. Bale, Martes din po siya dumating. At nakargahan ng Martes ng gabi hanggang Biyernes ng gabi. Bali, magdamag po siyang ano, nireritualan, kinakargahan, inorasyonan. Yan.
At yun lang po, ilan po sa mga gamit ko na ano, pinakita ko nung nakaraan. Maraming salamat po sa pagsuporta. Shout out po sa 221 subscriber. From 90 subscriber to 221. Again. Salamat at nadagdagan. At para updated po kayo lagi sa aking ano, mga video, like, subscribe po and paki-follow na rin po. Pa-share. Yun lang po at maraming salamat. Mapagpalang Biyernes Santo.